Ito yung full video ng mga kamote. Panoorin nyo kung gaano kakamote dalawang to. Sa video makikita wala pa yung SUV. So wala talagang bawat nangyaring gitgitan maliban sa mangyayari mamaya. Hindi natin ikukat, baka umiyak yung mga kapwa kamote nila. Ayan, dahan-dahan lang raw sila. Ang galing. Lakas pa makabusina ng mga kupals, ha ha ha. Ayan, pasok ng pasok mga kamote. Boy pasok, boy busina, boy habol. Eto na yon. Dahil may nakita siya hindi naka-helmet, mabilis magpatakbo. Habol din siya. Ayaw pantalo. Eto na yung SUV, nakapasok na sa gitna. Pero pinilit ni Coops habulin yung hindi naka-helmet. Kaya muntik na si Kamote. Yung kamoteng kasama niya, alam niya mali siya doon. Kaya ala siyang react. Pero itong naka-video, nakabuntot sa SUV, gusto niya umovertake. Pansin niyo yun eh, bike. Iwasan niya ng SUV. Dito pipilitin niya pumasok kahit sobrang liit ng spasyo. Dito hindi pa siya nag-react kasi kita naman na umiwas yung SUV sa e-bike. Ayaw patalo ni Kamote, gusto niya talaga dikit sa SUV. At dito na nga kinukulit niya talaga, gusto niya content, haha. Dito na yun, sumbong siya sa kasama niya, ginigitgit siya ng SUV. Kahit sobrang layo, hahaha. Ano na nga Kamote?
Ginigitgit ako nito munti, ano no, Fortuner. Ginitgit ako. Oo.
Hahabulin na yan nung isa kamoteng nauna.
Giniliran ako.
Ayan, busina ng busina na si 80 Weighty. Hinabol na ni Uog 00 Ok. Haharangan na ng kasama niya yon. Ang layo na sana ng agwat kung pinabayaan na lang ng mga kamote. Kaso naghahanap talaga sakit ng katawan.
Ayan, nahaharang ni Kamote yung motor niya para di makaalis yung SUV. At doon naging kwento.
Hindi ko naman po gusto na mangyari yun. Nablangko na po talaga ako eh. Kasi ang sakit na ng katawan ko na sa bugbog po nila eh. Ayun po, tsaka ko po kinuha yung baril ko doon sa may sasakyan. At pinoprotektahan ko na lang din po yung sarili.
Yung patay na po yung isang biktima, no? Wala pang nakakaalam nito. Kakapasok lang po ito, although nakapagbato na kami ng progress report sa ating pong mga patay na po, no? Patay na po yung isa sa mga biktima. So, yung naisampa natin ngayong hapon na 3 counts of frustrated murder, bali, i-upgrade natin yon, i-amend natin siya. Kasi patay na po yung biktima, yung nakita natin na nakahandusay, yung binaril siya sa ulo.
Sa road rage, humingi po ako ng tawad sa nagawa ko. Dahil sa init lang po ng ulo, mainit po ulo namin pareho. Na dahil po sa aking pagkakabugbog, eh, nawala na po ako sa aking sarili dahil masakit na po yung nararamdaman ko eh.
Paano nag-umpisa lahat, sir? Paano nag-umpisa sa'yo?
Nagmamadali lang naman po talaga ako nun, sir, kasi naka-hazard po ako.
Okay.
Sila lang po itong nagbigay ng komosyon po na ano, humingi na po ako sa kanila ng paumanhin, humingi po ako ng paumanhin. Eh, yung isa pong naka-helmet po talaga eh, masyado pong mainit talaga eh. Sabi ko sa kanya, "Tay, huwag ka masyado mainit." Sabi ko gano'n, hanggang sa ano niya, pinagmumura po ako. Tapos natamaan po ng kamay niya yung brother ko sa nguso. Tapos doon na po kami nag-init dalawa. Doon na po kami nagsuntukan.